Okay, what's up mga ka-farmers? Uh, nandito tayo sa ano no? Uh, isang plantasyon ng talungan mga idol ka-farmers. So ayan, nabisita tayo dito sa farm ni Agaw Espirno. Uy, shout out nito. Asa man mo mga manang? Oh, sanggi. Oh, na, grasya na na. Blessings. Ayan mga idol ka-farmers, no, ang sitwasyon ngayon ay napakahirap na to kontrolin dahil ito ay tinatawag na severe, no mga ka-farmers. Uh, severe na uh, sitwasyon sa trips at saka mites. So ito ang uh, umatake ng ano mga idol ka-farmers, napakahirap na kontrolin ito dahil nagiging severe na siya. So ang pinakamainam dito na gawin mga idol ka-farmers, kung sa akin lang, kung kakayanin na tanggalin yung lahat ng mga dahon niya, eh pwede, pero sa sitwasyon dito eh napakahirap dahil yung pamamaraan nila sa pagtatanim eh medyo ano mga idol ka-farmers, no, yung medyo dikit-dikit lang or ano, hindi gaano ang distansya niya, malawak yung distansya niya. So mahirap yan, mahirap na talaga to kontrolin. So kung ano mga ka-farmers, no, ang mainam dito na gawin eh kung hindi lang masayangan yung may-ari. Dahil ka ano kasi ito eh, ayun ang tsuhin ko or yung uh, lolo ko na yan at uh, nagiging, oh yan, si Tio A. King, ayan, shout out Tio. Na problema kasi siya kasi ano, magka ano ba yan, magkadikit lang yan ito sa kanyang talungan. So uh, sa ngayon, ato ko na takadit niya Tio. Uh, pupuntahan namin uh, maya mga idol kasi may ano, nagsisimula na naman na nagkaganito ang kanyang tanim na talong. So yan ang problema, ang problema niya dahil nga ay baka magano, so baka magganito na rin. So in-advise natin mga idol ka-farmers na ano, uh, habang maaga pa i-kontrolin na. Kahit dahil napakahirap na mga idol ka-farmers kapag mag ano, dumating sa punto na magkaganito na talaga ang pananim mo. Napakahirap. O ano na lang, ang Lunes dan ay i-pruning or uh, paano ba yan, uh, pausbungin ng bago. So pero sa edad na to eh napakabata pa, sayang. Dahil nga ito ay parang nagkumpiyansa lang ang may-ari mga idol. Kaya <laughs> sayang mga idol, oh. So, hindi na talaga yan kaya, tingnan nyo. Kung kaya ito, spray ka, every other day. Pero sa sitwasyon dito, dahil dikit-dikit, hindi mo yan matamaan yung nasa ano, uh, di mo matamaan lahat ng mga idol ka-farmers, ang hirap. So mahirap kontrolin to. Pupuntahan natin yung talungan ng lolo ko mga idol ka-farmers. Ka, magka ano lang ito eh, magkadakit dito. Sabi niya eh may nag ano naman, mag, may nagsisimula ng nagkaganito ang talong niya. Kaya puntahan natin at para naman maagapan or matulungan natin na ma ma-preserve mga idol ka-farmers or madipinsaan. O ayan ang ano mga idol mga ka-farmers, kadikit na nagiging severe na uh, sitwasyon sa trips at sa mites. So dito lang din sa kabila. Ayan o mga idol ka-farmers, ang talungan ng lolo ko. So puntahan natin kung yan, sa tingin ko mga idol ka-farmers, mayroon na naman, may ano na, uh, tamaan na. So ito ang mahirap mga idol ka-farmers kapag dumating sa punto na magkaganito ang ano. Yan o, tingnan nyo. Pero mas makontrol po ito mga idol ka-farmers dahil yung uh, talong inakaangat na. Kumbaga maka-spray ka dito sa bandang ilalim hanggang sa itaas. Hindi gaya nung isang ano, parang ang hirap yung kontrolin dahil hindi ka mada- makadaan sa bawat ano. Pero dito sa sitwasyon ng talungan ng lolo ko, eh mas ma mas may ma, ano, ma-control po ito dahil yung pag-spray mo parang ma maayos pa, ma okay pa daanan mga idol ka-farmers, kumbaga matamaan mo lahat. Ayan mga idol ka-farmers, oh, ang sitwasyon talagang natamaan na sa trips at sa mites. So ayan, sa sinasuggestan natin yung lolo natin mga idol ka-farmers na ano. So puntahan natin yung lolo natin. Sayang mga idol ka-farmers, oh, na, ano, may mga marami pang bunga. Ayan ang lolo ko. Ayo, ah, lolo. <laughs> Oh, nay nanagyud lo. Nanang nanagyud ang problema sa imong kuan. Oh, nanang kuan.
Taptan yun.
Oh, nataptan na kay sikit ra man gud sila. Dugol ra. Dipisa ila gini kini ang kuan kining nawa yang bunga. Ito ang nangyari mga idol, oh, kapag talagang natamaan ka ng trips. Ito ang mangyayari sa bunga ng talong natin.
Oh, mo na
Uh, napaka ano, parang kumakapal yung balat nila dito.
No, mo na siya na.
Mm, uh, nagiging magasgas na at saka yung ano niya dito, yung tangkay niya eh nag-iba ang kulay. So dapat green do, green to dati, uh, green to dito banda mga idol eh. Tingnan nyo. So yan ang ano. Pero makokontrol pa po ito mga idol ka-farmers.
Dahil tingnan nyo ang sitwasyon, eh, makadaan ka kapag mag-spray yan banda yan. Tingnan nyo, maganda tingnan. Pero yun nga lang, parang na-late sila ng kaunti mga idol ka-farmers. Ay hindi kaunti, na-late na lang talaga. <laughs> Dahil nga ay ano, kaya nga sabi na lolo ko na mas okay na ano na may mga uh, tumatanggap ng mga advice or mga kuan para para naman eh uh, malaman nila kung ano-ano ba ang uh, mga lunas sa mga problema ng pananim. Ayan ang ano mga idol ka-farmers no, na sana ay matulungan natin yung lolo ko at sana ay makontrol pa ito at kaya pa naman ito mga idol dahil yung mga talbos ng talong ay okay pa naman. Tingnan nyo. So makaka-recover pa to one hundred percent mga idol ka-farmers. So advice ko sa inyo mga idol ka-farmers, kapag may mga ganito na ring sitwasyon sa inyo, sa inyo, tirahan nyo na lang anong ano mga idol ka-farmers. Ah, uh, Das one hundred milliliters, Kotitsu one hundred milliliters at saka Agrimec one hundred milliliters. So dahil nagkaganito na ang sitwasyon mga idol ka-farmers, ah, uh, sa uh, uh, ano, halimbawa mag-spray kayo may, may pero ang spray time mga idol ka-farmers, huwag sa umaga. Kailangan sa gabi. Oo, sa gabi or hapon. Maga halimbawa si Lolo ang bigyan natin ng advice mga idol ka-farmers na mag-spray, kailangan mag-spray sila mayang gabi o follow up or spray na naman sila uh, sa susunod na araw mga idol ka-farmers, no? So, uh, isang araw ang pagitan. Tapos pagkatapos niyan, spray ulit. Pagdating ng tatlong araw, iba na naman ang gagamitin. Pwede kayo gumamit ng ano, ah, uh, mm, ano ba yun? Oberon. Yan, pinaka-the best yan mga idol ka-farmers. Pagkatapos ng Oberon, balik kayo ni ano, ah, uh, Formula one at saka ni Extra Tonic. Yan ang alternate. Tapos dahil yung Oberon eh, napakamahal. Hindi ko yan sinasuggest na yun ang gamitin. Napakamahal kasi. Eh, kung pagkatapos ng dalawang sprayhan ng Das at saka Agrimec at Nikotitsu, da, dalawa. So alternate kayo kaya ano, uh, ano lang lang yung presyo na mahal. Pero makikita naman natin ang sitwasyon. So pagkatapos ni Oberon mga idol ka-farmers, uh, pagkatapos ng tatlong araw din, spray na naman ng Formula one at Extra Tonic. Dahil yung extra, extra tonic mga idol ka-farmers, may ano na siya, may uh, ano ba yan? Uh, foliar na pinakadabist na maka makapadaling maka-recover yung mga na, uh, mga tanim natin mga idol ka-farmers, no, na mag uh, magsisimula yung sibol yung mga bulaklak nila at saka ano, Uh, yung mga talbos dahil may foliar siya mga ka-farmers, no. O ayan ang i-advise natin mga idol ka-farmers na pinaka the best. At kung sundin nyo lang at kung sundin nyo ang payo ko mga idol, kung may mga ganito na kayong sitwasyon sa ano, ah, uh, paano ba yan sabihin sa Cebuano, eh, sudyaan. <laughs> O balikan nyo ako mga idol ka-farmers kung walang epekto. Kung sundin nyo na lang talaga mga payo ko mga idol ka-farmers, eh, iwan ko na lang kung hindi makarecover yung tanim nyo. Talaga one hundred percent yan makarecover dahil na ano na natin to. Basta yung protocol o yung ano, maibigay natin advice, eh, sundin lang talaga. So yan, ah, company, dahil yung lolo ko eh nasanayan kong magtiyo lang mga idol ka-farmers. Dahil tiyo to ng papa ko. Mm, pag ano ng ano ko, yung kumbaga nagiging may isip tayo eh naging ti-, tiyo pare, tiyo na ang tawag ko eh, kaya nagtiyo lang ako ng lolo ko. <laughs> Ayan. Dahil ani mga idol ka-farmers na may kaganyan, huwag mag-alala, may lunas pa to. At yun nga lang, medyo magastos dahil dumating sa punto na gaganito, eh kaya kailangan talaga gumastos para makarecover. Sayang naman eh kapag hindi malunasan. Ayan lang lolo, tiyo, ma ayo pa ni.
Ah.
Kasi mm, ulin.
Ah, ba, basin lang ma kuan pa inta ma maulian pa ni.
Maulian pa ni tiyo. Mm. Dahil na ano siya mga idol ka-farmers nang hinayang dahil puntahan natin dito sa ano, sa gilid din. May pangalawa silang tanim kasi na bata-bata pa. Eh kapag mag ano na to dito mga idol ka-farmers, pag hindi to makontrol, yung pangalawang tanim nila maapektuhan din. Dahil uh, ano yan, dadapo na naman yan sa kabila. Uh. May mga may pangalawa silang tanim nito na bata pa eh. So sa ngayon hindi pa nila na ano dahil eh, kaya nga dumating tayo dito mga idol ka-farmers. Kukunin natin yung mga poste nila doon sa ano ka, na sa likod ng kakahoyan na yan. O, kunin namin ngayon para mai-apply maano nila dito sa bagong tanim nila. Kailangan pa to ng poste eh. Kailangan tong balag. So kaya tayo dumating dito dahil may ano tayo, may kukunin na mga poste nila. So nagkataon rin mga idol ka-farmers na may problema pa, may problema talaga yung ano nila, pero sa ngayon hindi pa naman gaano kakuan kasi dito banda. Doon lang talaga nagkaano mga ka-farmers, no. Dito banda, na, doon banda. Dahil magka dikit doon sa kabila na talagang severe na severe na talaga mga idol eh. Kaya na ano talaga, kumbaga sa time nga mga idol ka-farmers na dumating tayo dito, parang blessings tayo ni Lolo nga makatulong tayo sa kanya sa problema niya. So ayan, that's it lang muna mga ka-farmers. Sana ay may natutunan kayo, may nakuha kayong uh, idea. At ayan, shout out natin si Lolo, uh, Tio Iking. Kaya pa na Tio. Salig lang.
Ma
<laughs> Basta matuman lang to.
Basin na yung taon oy.
Oh, matuman lang to atong kuan. Makaya lagi ni.
Oo.
Mm.
May tao tawag masulbad ni kay mao gyud.
Mm. Kay sayang kay mo tapon naman na diha. Mm. Kato akong gikuan. Hatag nimong advice. Kuan na to.
Tagay na kog lista ni aron kay oo.
Mm. Ah, kato tay gabot ito. Ayan, shoutout lang lolo ko, mga idol ka-farmers. Ang idol natin mga ka-farmers na mula noon hanggang ngayon ay isang farmer at proud farmer tayo mga ka-farmers.
Na.
Siyempre, napaka ano, ang puso ko ay galing sa kanila na gustong tumulong sa mga kapwa at mga kapwa farmer natin mga ka-farmers na nangangailangan ng tulong. So tayo ay nagbibigay ng advice uh, based on exper- uh, experience. Uh, wala tayong pinag-aralan about farming pero may nalilikom tayo ng mga karanasan or mga ano mga ka-farmers na talagang sarili nating experience na may ma- mai-apply at maibigay nating tulong sa kapwa natin ka-farmers. So, yan, that's it lang muna mga ka-farmers, and shout out again sa akong lolo nga Tio Iking ko. Ayan, magkuha mi ma, uh, kukunin muna namin yung poste niya mga idol ka-farmers para ma-apply niya sa kabila. At uh, talagang parang bliss na dumating tayo para matulungan yung problema mga idol ka-farmers. That's it lang muna mga ka-farmers. At ang masabi natin, huwag susuko, laban tayo. God bless ating lahat mga ka-farmers. Mabuhay ang mga ka-farmers. Happy farming. Bye-bye.